Hindi umano nakadalo si Andrea Brillantes sa Star Magical Prom dahil pupunta sana ito sa Amerika. Bakit nga ba wala si Andrea Brillantes sa katatapos na Star Magical Prom? Ito ang tinalakay sa latest episode ng Ogie Diaz Showbiz Update nung nakaraang linggo ng hapon. Unang tinanong ni Mama Loy si Ogie kung inisnab daw ba ni Andrea ang prom. Subalit ayon kay Ogie, sa kanyang pagkakaalam ay naka-birthday leave si Andrea. Nakaplano umanong magbakasyon ng Amerika si Andrea pero hindi ito natuloy. Ayon kay Ogie Diaz, ayon sa kanyang source, hindi nakadalo si Andrea dahilan naka-birthday leave ang aktres.
Inisnab ba niya yung Star Magic Prom?
I don't think so kasi parang may nakausap ako. Gusto mo yung nakausap ako? <laughs> Hindi. Parang naka-birthday leave si Andrea kasi nung birthday yung March 12, diba? Supposedly, si Andrea daw, ha, ayon sa aking source, no, ay patungong US para magbakasyon.
May nakausap ako, parang naka-birthday leave si Andrea kasi birthday nung March 12, diba? Ani Ogie. Supposedly, si Andrea daw ha, ayon sa aking source, ay patungong US para magbakasyon, eh hindi siya natuloy. Bagamat hindi natuloy sa US, hindi na rin nakadalo si Andrea dahil hindi ito nakapaghanda ng isusuot. Gustuhin man daw ng bata na umattend, hindi ito nakapag-prepare ng isusuot, sabi ni Ogie. Ayon pa kay Ogie, dahil maraming nagtatanong kung bakit hindi nakadalo si Andrea sa prom, nangangahulugan lamang ito na relevant pa rin ang aktres kaya hinahanap pa rin ito sa mga ganong okasyon.
Ah, oo. Alam mo, pag hinahanap ka at maraming nagtatanong, ibig sabihin, wanted ka.
Oo.
Ibig sabihin, relevant ka.
Oo.
O yun lang naman ang dapat nating tumbukin. Kasi pag hindi ka hinanap doon, ibig sabihin, irrelevant ka.
Oo. Oo.
Hindi siya natuloy, gustuin man daw nung bata na umattend, hindi ito nakapag-prepare ng isusuot.
Maraming natouch at nakaramdam ng tila kurot sa puso nang mabasa ang makabagbag damdaming mensahe ni Jericho Rosales para sa kanyang anak. Pinusuan ng fans ni Echo at ng mga netizens ang Instagram post ng kapamilya actor patungkol sa nag-iisa niyang anak na si Santino na isang model at football player. Ibinahagi ni Jericho ang ilang litrato nila ni Santino together sa IG na may caption na, "Sent my compass, my rock, voice of truth, tropa, kaagaw ko sa stick, love you fogs." Dugtong pa niya, "I'm having a soft day, take it or leave it," at Santino Rosales, white and black heart emojis. In fairness, napakaraming na good vibes sa naging mensahe ni Jericho kay Santino at halos lahat ay nagsasabing parang magkapatid lang ang dalawa. Parang hindi rin tumatanda si Echo dahil pareho pa rin ang itsura niya ngayon sa aura niyang 20 years ago. Kaya naman ang hirit ng mga netizens, vampira rin yarn.
Narito ang ilan sa mga reaksyon ng IG users sa comment section ng photo ng mag-ama. Guapito, like father like son. Parang magkapatid lang. Hala grabe, kala ko kapatid or pamangkin mo. May lahi ka po yatang vampire eh hindi ka mo tumatanda. It's the soft day for me, friend things. Kamukha niya yung Korean sa Marry My Husband. Bakit parang gusto ko si Santino for Kathryn? Bagay sila. Pero gusto ko magka-movie si Echo and Kat. Dun pa din ako sa tatay. Hahaha. Last December 2023, nag-celebrate si Santino ng kanyang 23rd birthday. Nag-post siya sa Instagram ng photo na may caption na, "My 22nd year on earth has been nothing short of amazing. I consider it as my foundation year." Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.